Guys, parang may bagyo. Ayan oh, hindi ko makita yung labas. Lakas ng ulan. So pagka ganito malakas ang ulan guys, unang-una huwag kayong magpa-park light. Yung basta yung emergency light, huwag nyong gagamitin. Tapos keep distance doon sa mga sasakyan nyo sa unahan. Ayan, kung hindi nyo makita, kung hindi pa naman nyo makita talaga ng todo, todo nyo yung wiper, yan, ganyan. Kasi talagang malabo yan pagka ganyan kalakas ng ulan. Tapos kung ano, medyo mabagal-bagal yung inyong takbo, at kung hindi nyo talaga kaya dahil sobrang lakas ng ulan, o yan, tingnan mo si kuya, nag-ilaw na. Huwag nyong gagawin yan guys. Kasi hindi malaman na sa likuran mo kung kakaliwa or kakanan ka. So, bawal yan, ginagamit lang yan talaga for emergency. So hindi natin masisisi si kuya kung ba't siya naggamit ng ganyan. Yan yung bawal talaga na magaganyan ka. Yan, inovertake natin guys si kuya. Kasi alanganin tayo sa kanyang hazard. Tapos ang bagal din ng takbo niya, nandun siya sa fastest lane. So yun guys, kumikidlat pa no, at sobrang lakas nga talaga ng ulan ngayong gabing ito. Martes ng September 26. So yun lang guys muna ang aking update for today. Maraming salamat at hi sa aking mga subscriber. Bye! Ingat-ingat!